Ha? Oh? Ilang tao kaya yan?
Wala, isa lang ang tao.
Lasing siguro yan. Grabe nangyari dito. Oh, sa pirat. Patay na may patay siguro yan. Dalawang oras na. Wala na, tsaka uh, ano talaga eh, U P oh.
Lata yan, ano? Parang lata, eh, no?
Parang lata oh. Parang na U P lang ng ano ah. Lakas ng pagkakaano niyan.
Mahigit dalawang oras na po ito.
Lakas niyan. Lasing nga yan. Meron mo tuwid na tuwid oh.
Dalawa ng
Nakaparada lang ba?
Wala namang
Nakaparada lang yung truck.
Ah, nakaparada.
Pa rin ang truck yan.
Oh, hindi man parada ito eh. Talagang U P oh. Kalahati ng unahan, wasak. Tina pati yung carrier sa taas, tanggal oh. Carrier yan, lalagari na. Tanggalin na. Patay na siguro, patay na siguro na sa loob niyan. Oo. Dalawang oras na daw eh. Ayan oh. Yun. Galing oh. Bino ka na.
Kaya pwede naman mag-usap lang eh. Respetuhin muna natin, saglit lang kayo.